Hello everyone! Welcome to my vlog. This is my new vlog. Ang paggawa ng riprap sa tapat ng aming bahay. Kasi alam niyo ba kung bakit mayroong riprap dyan? Tagal na yung road na yan na nagawa. Kaso, ayan o, marami siyang bitak-bitak. Parang mahulog na 'tong karsada na 'to sa ubos. Sa ubos. Kasi, yan nga, sabi natin, mayroon kasing mga bitak dyan. At ano kayang dahilan dyan? It might be na substandard ang paggawa or whatever. Pero sa totoo lang, hindi lang 'to siguro na-anticipate ng contractor. Akala kasi nila, konti lang ang dadaan dyan. Eh, mayroon ang mga 10-wheeler truck na dumadaan dyan. Di ba nakita niyo na mayroong nag-deliver ng mga bato dyan? Ang laki nun, di ba? Tapos, napakabigat dyan. Kaya nga, ayan, yung mga karsada namin dito ay nasisira. Hindi lang yan dyan. Marami pa. Marami pang mga sira yan dyan. Kahit na nga walang slope dyan o walang bangli dyan, sira. Sira ang mga karsada. Hindi kasi, siguro hindi lang nila na-anticipate nga kailangan maganda ang paggawa ng karsada para hindi masira pag may dumaan na malalaking sasakyan. O, di ba? Kasi hindi pa tapos ang mga daan dyan papunta doon sa ibang barangay, yung bang pinapagawang farm to market road. At saka parang mayroong shortcut dito papunta ng Iloilo from Tobias Fornier. Doon, dito sila dadaan, kaya kailangan talagang maproteksyonan ang mga daan dito kasi baka natuluyan na itong masira. Kaya nito, pag hindi ito nalagyan ng riprap, talagang mahulog itong karsada doon sa ibaba, di ba?
Kurit run, alas 4.
Hello vlog, welcome to my guys.
Oh la la. Parang ang bilis din pala nilang gumawa ng riprap dyan. Ang pagsalansang ng mga bato dyan, parang ang dali lang. Parang dalawang araw lang yan.